Good morning guys! Welcome back to my channel. This is Rebecca Sese, ang inyong lingkod. Ayan guys, today's video, nako, update, magdi-date si Veancy at saka si Edu. Ito po, panoorin natin.
Gusto kita. Sa puso ko'y ikaw lang ang mahalaga. Pilitin mang limutin ka ay hindi ko magagawa. Parang alipin mo ang isip at damdamin ko. Gusto kita, pagkat ang kilos mo'y sadyang ibang-iba. Mahinhin at malambing pa, kataingang di mo sadya. Pag-ibig kong ito'y hindi na magbabago pa. Kahit sabihin na mali ako, alipin
Bakit gusto mo na ba akong mawala? Ayaw mo na ba akong kasama dito? Gusto mo na bang mawala ang E D C? O gusto mo na kapalitan ng partner? Ano ba?
Siyempre hindi. Ayoko. Ayoko mawala yung ano, E D C.
Ayaw mo mawala ang E D C?
Mm, ayoko mawala. Dahil, dahil mahal na kita.
mo o bihag mo, ako'y iyong iyo.
O, narinig nyo guys? Minahal na kita. Ayaw niyang mawalan talaga si Edu. Ayaw niyang mawala ang I D C guys. Grabe guys, nagmahalan na talaga silang dalawa guys. Alam natin pareho guys, na silang dalawa nagmahalan. Okay guys, hanggang dito na lang tayo. Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel and follow my page. Bye bye guys! To God be the glory.